Sa isang maliit na bayan, may isang batang nagngangalang Rohan. Siya ay matalino, masipag, at may malalaking pangarap. Ngunit may isang ugali siyang madalas magdala ng problema: mahilig siyang magsalita ng sobra. Tuwing may natutunan siyang bago, hindi niya ito mapigilan sa kanyang sarili. Ipinapahayag niya ang kanyang mga plano sa lahat, maging tungkol sa kanyang pag-aaral, ambisyon, o personal na mga layunin. Naniniwala siyang ang pagbabahagi ng kanyang mga pangarap ay magpapalakas ng kanyang loob, at gusto rin niya ang papuri at atensyon mula sa iba. Hinahangaan ng kanyang mga kaibigan ang kanyang mga ideya, ipinagmamalaki siya ng kanyang pamilya, at hinihikayat siya ng kanyang mga guro. Ngunit sa kabila ng kanyang magagandang pananalita, hindi pa rin siya nagtatagumpay. Isang araw, nakilala niya ang isang matandang pantas na nagngangalang Guruji sa templo ng bayan. Matagal nang napapansin ni Guruji si Rohan na laging nagsasalita tungkol sa kanyang hinaharap. Tinawag niya ito at tinanong, "Anak, palagi kang nagsasalita tungkol sa iyong mga pangarap, ngunit natupad mo na ba ang mga ito?" Sandaling nag-isip si Rohan. Marami siyang itinakdang layunin, ngunit kakaunti pa lamang ang kanyang natutupad. Napabuntong hininga siya at sumagot, "Guruji, ginagawa ko ang aking makakaya, ngunit hindi laging naaayon sa plano." Ngumiti si Guruji at sinabing, "Hayaan mong ikwento ko sa iyo ang isang kwento na makakatulong sa iyong maunawaan kung bakit. Noong unang panahon, sa isang nayon, may isang magsasaka na nagngangalang Deve. Siya ay mahirap ngunit masipag. May pangarap siyang magkaroon ng malawak na lupang sakahan na puno ng pananim. Araw-araw, nagsisikap siya ng husto at iniipon ang bawat sentimos. Ngunit may isang patakaran siya, hindi niya ipinapahayag ang kanyang mga plano kaninuman. Madalas siyang tanungin ng mga tao sa nayon, "Deve, bakit ka nagsisikap ng husto? Ano ang iyong pinag-iipunan?" Ngunit ngingiti lamang siya at sasabihin, "Makikita niyo sa tamang panahon." Lumipas ang mga taon, at unti-unting nakabili si Devi ng maliliit na piraso ng lupa. Nagtanim siya ng mga pananim, pinalawak ang kanyang sakahan, at nagtayo ng magandang bahay. Nagulat ang mga tao sa nayon kung paano niya nagawa ang lahat ng ito nang hindi man lang nagyayabang. Isang araw, bumisita ang isang matandang kaibigan ni Dev at nagtanong, "Bakit hindi mo kailanman sinabi sa iba ang iyong mga plano?" Ngumiti si Dev at sumagot, "Kapag masyado kang nagsasalita tungkol sa iyong mga pangarap, dalawang bagay ang nangyayari. Una, may mga taong panghihinaan ka ng loob. Hindi lahat ay matutuwa sa iyong tagumpay. Pangalawa, nauubos ang iyong enerhiya sa pagsasalita sa halip na sa paggawa. Ang katahimikan ay nagpoprotekta sa iyong mga layunin. Ang mga salita ay parang palaso, kapag pinakawalan, hindi na ito maibabalik. Pinili kong hayaan ang aking tagumpay ang magsalita para sa akin."
Napatungo si Rohan sa malalim na pag-iisip matapos marinig ang kwento. Nagpatuloy si Guruji, "Anak, kapag masyado kang nagsasalita tungkol sa iyong mga layunin, dalawang bagay ang nangyayari. Una, may mga taong hindi natutuwa sa iyong tagumpay. Pangalawa, nawawala ang sigla mo sa pagsisikap. Kapag masyado kang nagsasalita, iniisip ng iyong isip na natupad mo na ang isang bagay, kaya nababawasan ang iyong motibasyon upang ito ay trabahuhin." Sa wakas, naunawaan ni Rohan kung bakit hindi gumagana ang kanyang mga plano. Masyado siyang gumugugol ng enerhiya sa pagsasalita sa halip na sa paggawa. "Guruji, maaari ko pa bang baguhin ang aking sarili?" tanong niya. Ngumiti si Guruji at sinabing, "Siyempre. Simula ngayon, magsalita ng kaunti at kumilos ng higit pa. Hayaan mong ang iyong tagumpay ang gumawa ng ingay, hindi ang iyong mga salita. Tandaan, ang katahimikan ay isang makapangyarihang sandata." Simula noon, nagbago si Rohan. Hindi na niya ipinagsasabi ang kanyang mga plano kaninuman at sa halip, tumutok siya sa pagkilos. Mas nag-aral siyang mabuti, mas nagsumikap sa kanyang mga pangarap, at iniwasan ang walang saysay na pag-uusap. Makalipas ang ilang buwan, napansin ni Rohan ang malaking pagbabago. Mas marami siyang natatapos, lumakas ang kanyang kumpiyansa, at hindi na niya kailangan ng papuri mula sa iba. Nang lumabas ang resulta ng kanilang huling pagsusulit, siya ang nanguna sa buong paaralan. Nagulat ang lahat sa kanyang pagbabago. Tinanong siya ng kanyang mga kaibigan, "Paano mo nagawa ito?" Ngumiti lang si Rohan at naalala ang sinabi ni Guruji, "Maging tahimik at makakamit mo ang lahat." Pagkalipas ng ilang taon, naging matagumpay na negosyante si Rohan at naging inspirasyon sa marami. Pinatunayan niya na ang tunay na tagumpay ay hindi nagmumula sa pagsasalita, kundi sa paggawa. Minsan, ang katahimikan ang pinakamakapangyarihang kasangkapan. Magsalita ng kaunti, kumilos ng higit pa, at hayaang ang iyong tagumpay ang magsalita para sa iyo. Kung nagustuhan mo ang mga ganitong kwento, huwag kalimutang i-follow at i-subscribe ang aming channel para sa mas marami pang kwentong magpapalakas ng iyong loob. Click mo na ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi ka mahuli sa aming latest uploads. Keep safe and have a good day.